Hello guys! Good evening! At ngayon ay gusto kong talakayin naman sa inyo yung tatlong bad habit ng isang taong nagninegosyo o nagsasari-sari store katulad ko. At bago yan ay sana ay nasa mabuti kayong kalagayan and keep on watching guys, at salamat po sa lahat ng nagsusuporta at nanonood sa aking mga videos. At sa mga taong patuloy na nanonood ng video ko, nagko-comment, nagla-like, ay maraming salamat po. At lalong higit sa mga nag-subscribe sa akin. Thank you, thank you very much po.
<laughs> Do you want to know? Well, I've been thinking about
At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang tatlong ugali ng isang taong or tatlong bad habit ng isang taong nagnenegosyo. Una po ay ang pagiging negatibo. Ang tao daw po na laging negatibo ang iniisip ay isang bad habit ng isang taong nagnenegosyo dahil iniisip niya kung paano kung hindi kumita, paano kung malugi, paano kung walang bumili, at paano kung hindi umasenso yung kanyang sari-sari store. Kung puro what if o paano kung hindi kumita, paano kung malugi ang ating nasa isip at tayo ay nag-uumpisang magnegosyo, ay ito po daw ay nagiging daan or negativity leads to wrong direction. Kaya po kung ini-entertain natin sa ating isip ang pagiging negatibo, malamang negatibo din ang resulta. Iwasan po natin ang maging nega or negativity leads to a wrong direction. Yan po yung dapat nating iwasan. Kasi po, kung tayo ay nagnenegosyo, dapat maging positibo lang tayo lagi. Dahil kung nagiging positibo po ang iniisip natin, marami pong mga oportunidad na pumapasok sa ating isip para tayo umasinso o magawa natin yung tama na dapat natin gawin sa ating negosyo or sari-sari store.
Ayun po yung una, pagiging negatibo. At ang pangalawa naman po ay walang disiplina sa sarili. Ano naman po kaya yung walang disiplina sa sarili? Yung nag-uumpisa tayong magnegosyo o magtayo ng sari-sari store, excited na excited tayo dahil magbubukas tayo ng sari-sari store. Yehey! Magkakaroon ako ng sari-sari store. So, super excited ka dahil magbubukas ka ng negosyo mo. Pagliban ng 2 buwan, kinakatamaran mo na. Nawawalan ka ng gana. Para kang katulad ng isang taong nagtatrabaho na hindi mo kayang tapusin yung trabahong ginagawa mo. Puro ka umpisa pero hindi mo siya kayang panindigan. Yan po ay isang ugali na hindi mo kayang idisiplina yung sarili mo na ay ito na yun, ito na tong negosyo ko. Dapat na ito na talaga yung sinupin ko at asikasuhin ko. Isa po itong bad habit na ginagawa natin ang isang trabaho na hindi natin kayang tapusin. Puro tayo umpisa pero hindi natin natatapos ang ating gawain. Nagre-reflect po to sa ating sarili. Isa po yan na bad habit na nag-umpisa kang magnegosyo, kalaunan kinakatamaran mo na, na parang hindi, wala ka ng ganang gawin o wala ka ng ganang asikasuhin yung negosyo mo. Isa po yan sa bad habit ng isang taong nagninegosyo. Na kapag tayo po ay nagnegosyo, dugo at pawis po natin ang inilalaan natin dyan. Hindi lang yun, pati pera at puhunan natin. Kaya dapat po natin na pahalagahan ang ating inumpisahang negosyo para ito ay lumago at kumita. Sabi nga po na napapagod ka, huwag kang hihinto o magki-quit. Pahinga lang at balik na naman uli sa dati. Yun po yung dapat ugali natin. Kung napagod tayo, magpahinga tayo saglit. Pero huwag tayong hihinto. Tuloy-tuloy pa rin po. Kasi yung negosyo natin ay ganun din po yung magiging outcome ng ating pagsasakripisyo sa ating negosyo. At ang pangatlo po ay wala kang goal. Ano ba yung ibig sabihin ng walang goal?
Gusto mo daw pong umasenso pero ayaw mong mahirapan. Meron talagang ganun ba? <laughs> Gustong umasenso, ayaw mahirapan. Gustong umunlad, ayaw naman magsumikap. Gustong magkaroon ng negosyo, ayaw niyang mag-umpisa. Yun po yung walang goal. Gusto daw po nating umasenso sa buhay pero ayaw nating sumubok. Gusto nating gawing madali ang lahat. Kumbaga, parang one click na kumita ka kaagad tapos kinabukasan mayaman ka na. Parang ganon ang gustong kaisipan ng walang goal na nagninegosyo. At kumokonect din po ito sa number 2 na walang disiplina. Na pag nahirapan na, gusto nang mag-quit. Parang ayaw niya nang sumubok. Dahil parang para sa kanya ay kinatamaran niya na at nawalan na siyang gana. Yun po yung mga bad habit ng isang taong nagninegosyo. Kaya kung gusto po nating umunlad, ay baguhin po natin ang bad habit na ito sa ating sarili mismo. Dahil po, isa tong pampahina ng loob. Isa po tong kadahilanan kung kaya tayo ay hindi umaasenso. Yan po yung mga bad habit na dapat nating iwasan. At gusto ko pong ulitin ang tatlong bad habit ng isang taong nagninegosyo. Number 1, negatibo mag-isip. Yung puro what ifs ang nasa isip. Paano kung malugi? Paano kung hindi kumita? Paano kung hindi mabenta ang store? Paano kung walang bumili? Paano na? Lahat paano? What if na lang lahat ang nasa isip. Yan po yung isang negatibong pag-uugali ng isang taong nagninegosyo. At ang pangalawa ay yung walang disiplina sa sarili. Dito po pumapasok yung gusto nating mag-umpisang magnegosyo at pagkatapos nating makapag-umpisa, kinatamaran na natin, nawala na tayo ng gana, parang nag-umpisa tayo ng isang gawain na hindi natin kayang tapusin. Pabayaan mo na dahil nawalan ka na ng gana sa pagninegosyo dahil kung anong mga kadahilanan, lalo na kung nagkaroon ka ng struggle or challenges, nawalan ka na rin ng pag-asa.
Hindi po yan ang, kasi lahat pong negosyo ay nagkakaroon talaga ng mga challenges. Lahat pong taong nag-aangat, marami silang pinagdadaanan na challenges. Wala pong taong hindi nag-umpisa sa baba at nakapunta kaagad sa taas. O nakaangat kaagad siya sa pinakatop ng hagdan, hindi siya dumaan sa baba. Wala pong taong ganun. Kahit po yung mga taong mga successful na negosyante, dumaan po sila sa maraming challenges at dumaan sila sa mababang steps ng hagdan bago sila nakaakyat sa taas. At pangatlo po ay yung walang goal sa buhay. Yun po yung pangatlong bad habit na gusto mo pag nag-invest ka o nagkaroon ka ng kinabukasan, yaman ka agad. Yung isang biglaan, gusto mong mag-umpisa or yung gusto mong mag-umpisa ng negosyo, ayaw mo naman sumubok. Gusto mong umunlad, ayaw mo naman kumilos. At gusto mong umasenso, ayaw mo naman gumawa. Gusto mong umunlad pero ayaw mong mahirapan. Gusto mong maging matagumpay ang buhay mo pero ayaw mong sumubok. Gusto mong umasenso pero ayaw mo namang sumikap. Ayun po yung mga ugali ng isang tao o bad habit ng isang taong nagnenegosyo na dapat po nating iwasan. Pakatandaan po natin, lahat ng negosyo ay hindi nagiging madali. Marami pong pagkakataon na dumadaan sa challenges ang ating mga negosyo, pero kung tayo mismo ay hindi nag-give up o sinasabi nga na never give up, ay di po rin magi-give up ang ating mga sari-sari store o ang ating negosyo. Yan lang po ang aking maisi-share ngayon at sana po ay nakatulong ako kahit konting tips at kaalaman para sa inyo. At sana po ay kung nagustuhan niyo yung aking video ay huwag niyo pong kakalimutan na i-like and subscribe. At salamat din po sa mga nagko-comments at nanonood ng aking video. At bago po yun ay magsi-shoutout muna ako. Hello, shout out to Ate GBTV. Hello po, shout out. Kay Joverlyn P, shout out sis.
Kay Rose and Dave Channel, hello po Ate Rose, shout out. Lisel Domdom, shout out po. Joshua Docaste, shout out. Jubis Ojipsy Diary, shout out sis. Maribel A, shout out sa'yo sis. Analita Maligro, shout out po. Maricel Pabiliar, shout out sis. Shiba Galiora, shout out po. Missy Bon Bautista, shout out sa'yo. And Ala Neri, shout out po. Lolet Coronado, shout out. Elsang Paborito, shout out. G Pearl, shout out. Jasmine Antonio, shout out. Bichay Box, shout out. Rihanna Garcia, shout out. Mami Joy Vlog, shout out po. Arnel Sidora, shout out. Barbie T, shout out. Nelia Rakitera, shout out sis. Thank you sa panonood at lagi pong pagko-comment at pagsubaybay sa aking videos. Hello po, para sa inyo to lahat na shoutout ko. We've come so far to leave it all behind. I wonder why. Why did you go away? You left me all alone, no word can say. My love, please stay. You and I, with moments left to share. You and I, we can make it anywhere. You and I, we belong in each other's arms. There can be no other love. Now I know we can have it all forever. Each night I pray that we can be together once again. Forevermore we'll stay and love this way no matter what they say. Until the end, you And I, we have moments left to share. You and I, we can make it anywhere. You and I, we belong in each other's arms. There can be no other love. Now I know we can have it all forever. Hello po! And thank you for always watching. You and I, we have moments left to share. You and I, we can make it anywhere. You and I, we belong in each other's arms. There can be no other love. Now I know we can have it all forever. Now I know we can have it all forever. Now I know we can have it all forever. Sana ay nagustuhan nyo yung kanta ko, and thank you sa laging panunood ng aking video. And don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. And smile lang po lagi and happy lang. Bye-bye!